Nay, imong ayam, nay.
Ano mo baklon?
Ah, bak- ano daw, <laughs> bibilhin ko daw. <laughs> Sabi ko yung aso mo, sabi niya, ano, bibilhin mo?
May kubra di nga tao.
<laughs> Bihirap.
May lagi tara din ako nga.
Pilosopo, pilosopo din ah. Ha?
Ako tayo na dyan nga pulo-pulo pulo na ako na ako ano na na masakit ako yung pulo-pulo ko. Basta masakit awak.
Kumusta ikaw? Sakit ang hawak. Ay kay sa edad na gid ini.
Ida drone. Nabakagot pa niyo siya ako radyo.
Mm. Naririnig kita na nakikinig ka ng R M N. Kumusta? Ano ang balita kanina?
Ay balita nga ara ka kuno sa Kalib sa Manila.
Ah.
<laughs> As Kalibo ba mo tagis mo sa
Gapabili pala ito ng radyo pero may radyo na siya. Sino nagbigay?
radyo. Eh baka ko ning solar wa tat burintiya.
Mm.
Dulong te balay.
Bumakal ka? Bumakal ka sang radyo?
Hmm. Kuana.
Oo.
Si ang si iso tagbakalos bas.
Mm. Oo. Ito yung uh, dala natin, uh, mga kapobs.
Ay.
Ayan, kita. Uh, isang sakong bigas, mga groceries. Galing kay Nanay Rosel.
Nadamo ro ani. Oo.
Oho. Anong gustong sabihin?
Padako gid pasalamat gid siya kay dako, dako ang iyang nga buli sa kon.
Mm. Mm.
Ay, alam pa dito spek dire pa.
Oo. Kab- marunong na ikaw magtagalog, di ba?
Kay,
Sabi nila dito, marunong ka na daw magtagalog eh.
ay pamati malay man ko. <laughs>
<laughs>
Nga mamati di, di mat mayad yung pamati.
Hindi, ikaw nga, marunong ka na magtagalog?
Hindi man.
Hindi pa marunong? Mm.
Hindi yang ang aklano di ta ko balo.
Ah, bisan Aklanon, hindi ka bala. Ay, ang ayam mo, nagapangharo sa akon.
Tago. Naidlaw ro na, way ro na.
Oo.
Ay, ta di matanag ako.
Te, ano, sino yung last time dito nagpunta sa iyo? Yung, di nag-interview kami, sino yun? Ayun.
Ay, may kadyos ako, ya ako pa ani ko ako to.
May kadyos?
Oo. Tiga na ko.
Labas? Labas ka kadyos?
Uga tanan namin na ay manay lagaon ang nanong ang huluan pagkalaga dapon ba.
Ah, sige. Eh, kaya may kinukuha siyang uh, kadyos.
Uyang sana.
Kaya bibigyan niya daw ako ng kadyos. So, yan.
Dugay sana sa utang.
Daw mga kapobre. Salamat uh, kay Ma'am uh, uh, Rosita.
Mulak sa
So, hindi lang kasi marunong talaga mag-Tagalog uh, si nanay. Kaya ako na nag-i-explain.
Oh.
Ay, salamat.
Nara itara uyas tanay.
Ay, isa kad kadami.
Oh na. Oh, dala no.
May plastic ka dyan, nong. Pa, silo lang natin.
Iba bakal ito tong gakon gili gin ako tinta kita dati ang hayem na bulos ko man pa Manila.
Ipalaga natin. Mm-mm.
Oh.
Oo.
Ay nako mahal mahal tayo mo to.
Sino ang nagpa-Maynila?
Nga ako nga nagbus mo may mga bata, eh iba nagata nagapakita sa ako.
Oo.
May gabot, may gaboli ko no sa ako ro di sa lubot.
Kumusta ang new Kumusta ang New Year mo?
Ah, nagbakal ako tinapay.
Mm.
Kung sa libo.
Ah, yung binigay namin isang libo. Ah. Ate, sige. Hindi man kami magbuhay.
Oo.
Oo. Ay, ito pala.
Sa pista gali sa kanay.
Sa Kalibo?
Sa pista gali. Oo.
Eh, malapit na.
Malaong kay kay Bobet ako ba sa pakadto man labi ito sa kalibo.
Ay, may pira pa pala ito.
Ano na may bilis man.
Kay ang Di ba binigyan kitang cash nung nakaraan, isang libo, no?
Mm. Oo.
Naalala mo pa yon?
Mm.
Mm. Tapos ngayon, nagbikil, nagbak, nagbikel, nagbakal <laughs> tayo ng, nagbili tayong rice at uh, groceries.
<laughs> Oo.
three thousand one hundred fifty-six pesos.
Hmm.
So, lahat-lahat ay four thousand one hundred fifty-six and forty-five kasi yung one thousand last time.
Ay, may na. Salamat yapon.
May five thousand eight hundred sixty kasi padala to ni Ma'am Rosel.
Salamat kay Auntie Rosel.
So, i-minus natin yung kwan, groceries at yung isang libo nakaraan.
Ah. Mm. Hmm. Oo.
May one seven pa ikaw.
Oo.
Ay, i, itago mo ang pira mo.
Ipakayo ko dahil ito ang kuspating. Tig nagsangkatos kita yo. Taguon ko. Oo.
Nasalubong namin yung kapatid mo.
Ang dala ko takway sa ako nga kinautangan to, impas ako to. Igat pangita ita takway ngo.
Ah,
Tagaan to lang aling magdagko akong gutaw.
takway, gindalhan mo siya takway.
Hmm. Oo.
Ah, ito oh, one thousand, one, two, three, four, five, six, seven.
Ay, meron.
Ayan.
Meron. Musong tama. Doon gatos man ang iba na ako ipakayo sa akong binangon.
Seven. And may three pesos pa pala dito.
Hindi mo ko ka, hindi ko ka anak ko ay kagbunga.
Na anong binangon mo da? Na ano ang binangon?
Binirgin na ko manguto pag obra ko balay tayo pulpong.
Hmm. Ari, five pesos. Ana, para sakto gid.
Hmm.
Ti, amo na.
Oo, salamat.
Ang eh, pagpasalamat gid dato diri kay Tita Rosel.
Hindi sa mga nanay, itao ta sa inyo na.
Ho, dalhon naton eh.
Hmm, dala lang.
Ka Diyos na dalhon naton.
Ang harap ako.
Nabalitaan mo gali kami dito sa Luzon, nakakadto kami to nagbakasyon. Sino nagbalita?
Ay, damo gasugid sa ako lang may mga T V. Ako ta ay mako tanaw T V, di lang taas balay.
Mm, balo gali sila, no?
Oo, balo sila, basi imo nga ka turong asit dito na mama, kung na pang yuwer sa imong mama.
Mm.
Sila lagi sa istorya.
Mm.
Ay, makadto kita sa mama yang danto.
Oh. Mm.
Ana, ge.
Sa mama.
Hmm.
Ate, sige. <laughs> Thank you.
<laughs> Sige.
Thank you very much po.
Oh.
Bye-bye.
Bye-bye.